Hello guys! Magandang umaga! Papunta ako ngayon sa tindahan kasi isasauli ko itong bote. Bumili kasi kami ng soft drinks, tapos meron kasi itong deposit guys na twenty pesos. Kaya ayan, isasauli natin sa tindahan. Kasi sayang naman yung twenty pesos, di ba? Marami nang nabibili ang twenty pesos tulad ng shampoo, sabon. Kaya kukunin natin ang twenty pesos. Ayan. Malapit na ako dito sa tindahan. Ayan. Alyo!
Ano?
Iuli na ako.
May deposit niya.
twenty ang deposit.
twenty.
Oo.
R! Eto. L! Uli nila ng boses ako. Sabi ko, Seth. Neo! Boses ako. May deposit na kita, twenty. Ah, may makitaan eh. Oo. Oo. Ay.
Nakuha na natin ang twenty, kaya uwi na tayo, balik na tayo sa boarding house. Nandito na ako sa boarding house guys. Ayan, mamaya aalis tayo papunta sa bahay ng mama ko kasi magdadala ako ng gamot para sa kapatid ko. Meron tayong ano guys, bughat singag. Meron tayong herbal na pine tree. Inutusan ko yung anak ko na kumuha ng ganito sa kaklase niya. Kasi dadalhin natin ito sa kapatid ko na nagkaroon siya ng binat, kakapanganak lang kasi. Kaya ito dadalhin natin. Ganito ang itsura niya guys. Ito, ganito ang itsura ng dahon niya. Maraming klase ang pine tree. Meron yung malalaki ang dahon. Ito na pine tree, maninipis. So ito na klase ang alam ko na pwede sa mga may binat. Pakukuluan lang ito. Tsaka ang kulay ng ano nito, ng tubig ay magiging purple. Ay hindi, pula. Magiging pula pala. Purple ba? Magiging pula siya guys.
Ito, dadalhin natin sa kapatid ko mamaya. Pupunta kasi ako sa amin. Kaya dadalhan natin siya nito. Papunta na ako ngayon guys sa mama ko. Kasi nga dadalhan ko nga ng ano, gamot ng herbal na pine tree itong aking kapatid. Yung sinasabi ko na nabinat. Yan, dala-dala ko itong pine tree. Maglalakad lang ako kasi malapit lang naman yung bahay namin. Hindi naman siya sobrang lapit, pero hindi rin siya sobrang layo. Yung tamang-tama lang na pwede mo lang lakarin. Kung hindi ka pa, ano, hindi pa pagod yung paa mo, pwede mo lang siyang lakarin. Pero pag masakit na ang paa mo, kailangan mo na talagang sumakay. Kaso lang, mahal kasi ang ano dito guys, pamasahe mula dito papunta doon sa plaza, doon sa amin. Kasi yung bahay ng mama ko malapit lang sa plaza. Ang pamasahe guys is twenty pesos. Sayang 'di ba yung twenty pesos. Andito na ako sa ano guys, dito sa palengke namin. Hindi pa masyadong maraming tao ngayon kasi hindi pa hapon. Hapon kasi ang madaming tao dito. Dito lang banda, maraming tao, nagkukumpulan sila kasi meron kasi diyang nagbebenta nung mga alahas pa na nasunog daw sa mall. Yan, binibenta nila ng fifty pesos. Yan, so dito tayo, nag-shortcut lang ako. Dito ako dadaan papuntang school. Dito na ako dumaan kasi walang masyadong sasakyan. Kasi pag doon ka kasi sa palengke dadaan, madaming sasakyan, mahihirapan ako minsan kasi ano, yung mga sasakyan ba, tapos maliit lang yung ano, kalsada doon, kaya mas mabuti na dito kasi hindi masyadong maingay. Ayan, palapit na tayo sa ano, sa school. School ng ano guys, F V R. Sobrang init, no? Ano na mga oras na to, mga five P M yata to. Pero tingnan nyo naman yung tirik na tirik pa rin yung araw. Ayan, dala-dala ko pa rin ang mahiwagang gamot. Ayan na guys, yung nakikita nyo na kulay blue-green, yan yung aming school dito sa F V R. Mm-hmm. Liliko lang tayo pakanan.
Ayan. Marami pa rin mga bata dito pag ano, pag walang pasok kasi wala kasing masyadong ano, sasakyan dito. Kaya ano, maraming bata ang nakakapaglaro. Diyan pala yung dating boarding house namin guys, diyan sa street na yan. Tapos dito sa mga side, yan yung mga maliliit na mga tindahan na yan. Yan yung mga, nag, diyan bumibili yung mga ano, mga bata. Nagtitinda yan sila ng mga ipit, ballpen, or mga anik-anik, mga laruan, ganyan. Nasubukan na nga namin dati na nag-rent kami dyan, pero yun nga lang, yung narentahan namin na kwarto is doon sa dulo. thirty pesos ano per day at oh, thirty pesos per day yung bayad. Sulit din naman, lalo na pag malakas yung benta. Ayan, parang anak ko yata yun guys, o yung naka-black.
Ah, kagikan. Ma, pahiram ako cellphone.
Ayaw ko, gamiton ako ni. Yung mga kasama niya guys, yun yung mga close friends niya. Yan. Ako naman ay papunta na dito kina mama. Flex ko lang yung tindahan guys na madalas kong binibilhan. Kasi ano lang, napakamura lang talaga ng mga ano dyan, mga tinda niya. Ayan, diretso-diretso lang tayo. Lakad-lakad pa ng konti, pang paalis ng bilbil. Nakakapagod pero okay lang. So ayan na, malapit na ang bahay namin. Liko tayo dyan sa first na kanto, dyan sa unahan. Ayan, dyan sa may motor. Ayan na. Papasok na tayo. Let's go in. Isara natin balik para ano, tapos i-lock natin. Kasi baka magsilabasan yung mga bata pag naka-open to. Daming malunggay dito guys. At saka yung ano, papaya, dami ng bunga. Ah.
Mao na de.
Nag-iilak lagi kayang.
Ayaw na, ayaw na.
Ay, bless be. Bless. Nana si Mama day.
Naada.
Bless. Bless.
Hindi mo kasaksak.
Oh.
Des, Mama Margie.
Bless na.
Higa mata oh.
<laughs> Ka bless yang. Bless. Ay, very good. <laughs> <laughs> Lia, oo, mao siya.
Mao ni siya, Jack. Ulit-ulito lang ni siya og kuan.
Hmm. Mao na nakauli sa kuha.
Nauli ka? Ano sa? Kana sa unsa nga sakit karon?
Hmm?
Sakit mo karon?
Sakto din naman ang pagdating ko guys kasi may mangga. Bumili kasi si mama ng mangga na medyo hilaw. Pero hindi naman din siya ano, hinog. Yung tama-tama lang. Ang sarap-sarap. Kain tayo guys. Balbangaan ang tawag namin dito sa Bisaya guys. Balbangaan pag yung hindi masyadong hilaw at hindi rin masyadong hinog. Yung katamtaman lang. Sa inyo guys, ano bang tawag nito? Kasi sa amin dito sa GenSan is balbangaan. Nilagyan ko lang ito ng ano guys, ng asin. Mas masarap sana kung merong ano, merong uh, ginamos or yung ano ba, yung alamang. Yun yung masarap. Tapos lagyan mo ng ano, ng sili, di ba? Sobrang sarap. Sobrang dilim dito guys, kaya naisipan ko lumipat sa kabila. Sakto naman nakita ko na nakaluto na pala si mama at saka nakasaing na din siya. Tinanong ko si mama kung ano ang ulam na niluto niya. Sabi niya nagtula daw siya. No, nagtinula daw siya og ano guys, balo. Yung ano guys, sa Tagalog yung balo, yung mahaba na isda. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yun. Ayan, so itong mangga, tatapusin ko doon sa kabilang side. Kasi bibigyan ko din yung pamangkin ko.
Adamski.
Yan, plastar ta dire, plastar ta.
Wa.
Ah, mabali na Adam.
Jack.
Ah.
Ang ulcer ba sa ano na pud ana? Gabi baya.
Ang?
Ang ulcer na mo ba basig balik na pud ana.
Aw. Mm.
Gabi baya ron.
Susubukan natin guys na tanungin yung pamangkin ko kung anong pangalan niya. Tingnan natin kung makakasagot siya. Kanina, tinanong ko siya ng what is your name kaso hindi siya sumasagot. Pero subukan pa natin. What is your name? Be, what is your name? Sige na, answer na. What is your name? My name is Adam Baluya. Yay! Very good. Isa pa, isa pa, isa pa. Dali, dali, dali. Isa pangalan sa imong papa. Isa pangalan, isa pangalan sa imong papa? Pa- Ayaw, tilap lang. Tilap. Ha? <laughs> Ah.
Saan? What is your name? Da. <laughs> Daot ang nong. Daot yung nong. Aslom? Aslom? Adam, what is your name?
Dam, what is your name daw na? Na.
Yeah, very good. Isa pa be?
Kulang man to, dam.
What is your name? Isa pa daw. What is your name?
Ang apelyido nimo dam, asa man Amanda, asa naman nabun- napunta imong apelyido?
Sa mo apelyido? Dami. What is your name? Because Tagalog man ka. What is your name, Dam? Dam, what is your name? What is your name? Na. <laughs>
Ano dam?